Ang pagkakaroon ng sapat at malusog na bilang ng sperm ay mahalaga para sa mga lalaking nagnanais na magkaroon ng anak. Sa panahon ngayon, maraming salik ang maaaring makaapekto sa fertility ng isang lalaki, mula sa stress, uri ng pamumuhay, pagkain, at kahit mga sakit na hindi agad napapansin. Ngunit huwag kang mag-alala, dahil may mga natural at makabago ring paraan upang mapataas ang sperm count at mapabuti ang iyong tsansa na magkaanak. Una, mahalagang maintindihan kung ano ang sperm count at bakit ito mahalaga. Ang sperm count ay tumutukoy sa bilang ng sperm cells na matatagpuan sa bawat milliliter ng semilya ng isang lalaki. Ayon sa World Health Organization, ang normal na sperm count ay nasa 15 milyon o higit pa kada milliliter. Kung mababa dito, maaaring mahirapan ang isang lalaki at ang kanyang partner na magkaanak. Isa sa mga pangunahing remedyo ay ang pagbabago ng lifestyle. Ang unang hakbang ay ang pag-iwas sa mga bisyo tulad ng paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ang mga kemikal na taglay ng sigarilyo at alak ay napatunayang nakapagpapababa ng sperm count at kalidad ng sperm. Kaya kung seryoso kang magkaanak, unti-unti nang bitawan ang mga ito. Bukod dito, iwasan din ang paggamit ng ilegal na droga na maaaring makasira sa produksyon ng testosterone at iba pang hormones na mahalaga sa paggawa ng sperm. Napakahalaga rin ng tamang nutrisyon. Ang pagkain ng mga pagkaing sagana sa zinc, selenium, folic acid, at bitamina C at E ay napatunayang nakakatulong sa pagpapabuti ng sperm count at motility. Ilan sa mga pagkaing dapat isama sa iyong pang-araw-araw na diet ay ang itlog, isda, mani, buto, berdeng gulay tulad ng spinach at broccoli, citrus fruits, at whole grains. Ang zinc ay matatagpuan sa karne ng baka, kalabasa, at oysters. Ito ay isa sa pinakapinagkukunan ng fertility nutrients para sa mga lalaki. Bukod sa pagkain, mahalaga rin ang pag-inom ng sapat na tubig. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng malapot na semilya, kaya siguraduhin uminom ng hindi bababa sa 8 basong tubig bawat araw. Sa ganitong paraan, mas magiging masagana at malabnaw ang iyong semilya, na nakakatulong sa paggalaw ng sperm papunta sa egg cell ng babae. Ang regular na pag-eehersisyo ay isa pa sa mga susi sa pagpapataas ng sperm count. Ang moderate exercise tulad ng paglalakad, jogging, o pagbibisikleta ng 3 beses sa isang linggo ay nakakatulong hindi lamang sa pangkalahatang kalusugan kundi pati na rin sa hormone balance. Ngunit tandaan, ang labis na ehersisyo o weightlifting na sobra-sobra ay maaari ring magdulot ng problema dahil nakakapagpababa ito ng testosterone level. Kaya ang susi ay balanse at regular na physical activity. Kasabay nito, iwasan ang sobrang init na nararanasan ng iyong bayag o testicles. Ang sperm ay sensitibo sa init, kaya mainam na iwasan ang madalas na paggamit ng hot tub, sauna, o kahit ang pagsusuot ng masisikip na brief at pantalon.
Piliin ang maluwag at komportableng damit panloob. Ang sobrang init ay maaaring pansamantalang magpababa sa produksyon ng sperm, kaya mahalagang panatilihing malamig ang bahagi ng katawan na ito. Ang stress ay isa pang kalaban ng fertility. Kapag ang isang tao ay laging stressed, tumataas ang cortisol, isang hormone na maaaring magpababa ng produksyon ng testosterone. Subukan ang mga relaxation techniques gaya ng meditation, yoga, paglalakad sa kalikasan, o simpleng pagbabasa ng libro. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog gabi-gabi ay mahalaga rin, iwasan ang pagpupuyat at siguraduhin nakakakuha ng hindi bababa sa 7 oras ng tulog bawat gabi. Kung may mga nararamdaman kang kakaiba gaya ng pamamaga o pananakit ng bayag, abnormal na discharge, o iba pang sintomas, huwag mag-atubiling magpatingin sa isang urologist o espesyalista sa reproductive health. Baka may mga underlying conditions tulad ng varicocele, infection, o hormonal imbalance na kailangang gamutin upang mapabuti ang iyong fertility. May mga laboratory tests na pwedeng isagawa upang malaman ang tunay na sitwasyon ng iyong sperm health. Mahalaga ring iwasan ang exposure sa mga kemikal at toxins gaya ng pesticides, heavy metals, at solvents na makikita sa ilang mga industriya. Kung ang iyong trabaho ay may kaugnayan sa mga ito, magsuot ng proteksyon at ugaliing maghugas ng kamay at katawan pagkatapos ng trabaho. Ang matagal na exposure sa mga ito ay napatunayang nakakapagpababa ng sperm count at maaaring magdulot ng mga abnormalidad sa sperm. Ang pag-inom ng ilang supplements ay maaaring makatulong, pero mas maganda kung ito ay may payo ng doktor. Ang mga supplements tulad ng CoQ10, L-carnitine, folic acid, at omega-3 fatty acids ay napatunayan sa ilang pag-aaral na pwedeng magpataas ng sperm count at motility. Ngunit hindi ito magic pill, dapat ay kasabay ng healthy lifestyle at tamang pagkain. Para sa mga mag-asawa na nahihirapan magkaanak, mainam na magtalaga ng regular na oras ng pagtatalik, lalo na sa mga araw na fertile ang babae. Ito ay kadalasang 2 linggo bago ang susunod na buwan ng dalaw ng babae. Ang mas madalas na pagtatalik, lalo na sa mga araw na ito, ay nagpapataas ng tsansa ng pagbubuntis. Ngunit hindi kailangang araw-araw, ang bawat ibang araw ay sapat na upang mapanatili ang kalidad at dami ng sperm. May mga natural na remedyo at halamang gamot din na ginagamit ng ilan. Halimbawa, ang pagkain ng malunggay, okra, at ginseng ay matagal nang inirerekomenda sa mga kalalakihan sa Pilipinas. Bagaman kulang pa ang malalaking pag-aaral hinggil dito, maraming testimonya ang nagsasabing nakakatulong ito sa pagpapalakas ng katawan at reproductive health. Ang pagbawas sa timbang ay mahalaga rin. Ang mga overweight o obese na lalaki ay kadalasang may mas mababang sperm count. Ang sobrang taba sa katawan ay nagdudulot ng hormonal imbalance, kaya't ang pagbabawas ng timbang sa pamamagitan ng tamang pagkain at ehersisyo ay malaki ang naitutulong.
Huwag din kalimutan ang kahalagahan ng tamang pag-aalaga sa mental health. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw, suporta mula sa pamilya at kaibigan, at pagtanggap sa mga hamon ay nakakatulong upang mabawasan ang anxiety at depression na maaaring makasama rin sa fertility. Kung ikaw ay umiinom ng ilang gamot para sa ibang karamdaman, mainam na i-check ito sa iyong doktor. May ilang maintenance na gamot na maaaring makaapekto sa sperm production, tulad ng ilang antibiotics, antidepressants, at anabolic steroids. Huwag basta-basta mag-stop ng gamot, makipag-usap muna sa iyong doktor para sa tamang gabay. May mga modernong paraan din na pwedeng subukan kung hindi pa rin tumaas ang sperm count matapos gawin ang mga nabanggit. Sa tulong ng reproductive medicine, may mga procedures tulad ng intrauterine insemination, IUI, o in vitro fertilization, IVF, na maaaring makatulong sa mga mag-asawang hirap magkaanak dahil sa mababang sperm count. Ngunit bago umabot sa mga pamamaraang ito, subukan muna ang natural na mga hakbang at magpakonsulta sa espesyalista. Ang pagtutok sa kalusugan ng buong katawan ay may malaking epekto sa reproductive health. Kung gusto mo talagang tumaas ang sperm count at mas mapadali ang pagbubuntis, gawin itong journey kasama ang iyong partner. Magplano ng healthy meals, sumubok ng bagong physical activities, at maglaan ng oras para sa isa't isa. Ang emotional connection ay mahalaga rin sa fertility. Sa kabuuan, ang pagtaas ng sperm count at pagpapadali ng pagbubuntis ay hindi isang overnight process. Kailangan nito ng tiyaga, tamang kaalaman, at disiplina. Sa pagsunod sa mga nabanggit, pag-iwas sa bisyo, tamang nutrisyon, sapat na ehersisyo, pag-manage ng stress, at regular na konsultasyon sa doktor, mas mataas ang tsansa mo na makamit ang iyong pangarap na magkaroon ng anak. Alalahanin na bawat tao ay iba-iba, at maaaring magkaiba ang epekto ng mga remedyo depende sa kalagayan ng iyong kalusugan. Kung matapos ang 6 na buwan o higit pa ng pagsunod sa mga hakbang na ito ay hindi pa rin nagbubunga ng positibong resulta, huwag mawawalan ng pag-asa. Ang teknolohiya at agham ay patuloy na sumusulong, at maraming paraan ang maaaring subukan ng mga mag-asawang nais magkaanak. Ang pinakamahalaga ay ang panatilihin ang bukas na komunikasyon sa pagitan ng magpartner, at huwag maiyang humingi ng tulong sa mga eksperto. Ang paglalakbay tungo sa pagiging magulang ay puno ng pagsubok, pero sa tamang kaalaman, suporta, at determinasyon, makakamit din ninyo ang minimithing pamilya. Manalig, magtiwala sa proseso, at ipagpatuloy ang pag-aalaga sa sarili, dahil sa bandang huli, ang kalusugan mo ang susi sa magandang kinabukasan mo at ng iyong magiging anak.